Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Exodo, Kabanata 17, talata 1 hanggang 3. Ang bukal mula sa malaking bato. Mula sa disyerto ng Sin, naglakbay ang mga Israelita. Sila'y humihinto at nagpapatuloy kapag sinabi ni Yahweh. Sila'y nagkampo sa Rephidim, ngunit walang tubig doon, kaya nagalit sila kay Moises. Sinabi nila, "Bigyan mo kami ng tubig na maiinom." "Bakit kayo nagagalit? Bakit ninyo sinusubukan ang kakayahan ni Yahweh?" Tanong ni Moises. Ngunit talagang uhaw na uhaw na ang mga Israelita, kaya sinumbatan nila si Moises. "Inilabas mo ba kami sa Ehipto para patayin sa uhaw? Pati mga anak namin at mga alagang hayop?" Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Exodus chapter 17, verse 4 to 6. Kaya humingi ng tulong si Moises kay Yahweh. "Ano ang gagawin ko sa mga taong ito? Gusto na nila akong batuhin." Sumagot si Yahweh, "Magsama ka ng ilang pinuno ng Israel at mauna na kayo sa mga Israelita. Dalhin mo ang mga iyong tungkod na nihampas mo sa ilog Nilo at lumakad na kayo. Hihintayin ko kayo sa ibabaw ng malaking bato at si Sinai. Hampasin mo ito at bubukal ang tubig na maiinom ng mga tao." Yun nga ang ginawa ni Moises at ito'y nasaksihan ng mga kasama niyang pinuno ng Israel. Amen po.
Isang mapagpalang buhay pong muli sa ating lahat. Akin pong muling ibabahagi sa inyo ang pang-araw-araw kong gawain mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa 17 kabanata ng Exodo, versikulo 7 hanggang 10. Ang lugar na iyon ay pinangalanan niyang Masa at Meriba, sapagkat nagtalo-talo doon ang mga Israelita at sinubok nila si Yahweh. Ang pinagtalunan nila ay kung pinapatnubayan nga sila ni Yahweh o hindi. Versikulo 8 hanggang 10, ang labanan ng mga Israelita at ng mga Amalekita. Nang ang mga Israelita ay nasa Rephidim, sinalakay sila ng mga Amalekita. Sinabi ni Moises kay Josue, "Pumili ka ng ilang tauhan natin at pangunahan mo sa pakikipaglaban sa mga Amalekita. Hahawakan ko naman ang tungkod na ibinigay sa akin ng Diyos at tatayo ako sa ibabaw ng burol." Sinunod ni Josue ang utos ni Moises at hinarap niya ang mga Amalekita. Si Moises naman, ang kasama ni Aaron at Hur, ay nagpunta sa burol. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Exodus, Kabanata 17, versikulo 11 hanggang 13. Kapag nakataas ang mga kamay ni Moises, nananalo ang mga Israelita. Kapag nakababa naman, nananalo ang mga Amalekita. Nangawit na si Moises, kaya sina Aaron at Hur ay kumuha ng isang bato at pinaupo roon si Moises, habang hawak nilang pataas ang mga kamay nito, hanggang sa lumubog ang araw. Dahil dito ay natalo ni Josue ang mga Amalekita. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Exodus, chapter 17, verse 14 to 16. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Isulat mo ito na pinakaalaala sa isang aklat, at ipagbigay alam mo kay Jose na aking ipalilimot ang pag-aalala kay Amalek sa silong ng langit." At nagtayo si Moises ng isang dambana at pinanganlang Jehovah Nissi. At kanyang sinabi, "Isinumpa ng Panginoon, ang Panginoon ay makikipagdigma kay Amalek sa buong panahon ng lahi nito." This is the word of God. Amen.